Hi guys! Welcome back to my channel. So to this video guys, nandito tayo ngayon sa Haql Province ng Saudi Arabia. So pumunta kami dito guys kasi gusto namin bumili ng something na makain. Kasi ang layo talaga namin guys sa kabihasnan. So pag mayroon kami ng gustong uh, bilhin dito sa town, so kailangan pa namin magbiyahe ng forty-five minutes from uh, site papunta rito guys sa Haql Province, Saudi Arabia. So ito guys, kung nakikita nyo yung daan na to. So ayan, super ganda siya, di ba? Ang ganda niya talaga guys. Ang ganda dito lalo na paggabi. So ayan guys, kung nakikita mo yan, yung pababa na yan at natatanaw mo yung parang doon banda, yung ano na yan, kulay blue, dagat yan siya guys. Ang ganda talaga dito guys ng beach. Ang ganda, super, ang linis. Tapos maganda siya talaga. Yan guys, ano yan guys, uh, Jordan na yan. So ang way na to, malapit na to guys sa Jordan border. Siguro kung di, mula dito kung saan kami ngayon, papunta doon, siguro it will takes mga, mga seven minutes na lang.
Napakaganda ng view dito. My gosh, see over there?
Sobrang lapit na yun, doon banda sa kanan. So ayan, dito kami dumaan, which is uh, thank you naman sa driver kasi dito kami ni dumaan.
See the sea. Look at the, you know, the color of the water.
So nakita ko talaga yung view na to na ano, na ganitong oras.
Blue, light blue, green.
Ayan, super ganda siya, 'di ba?
Super ganda.
So although na puro siya nga, alam mo naman dito guys sa Saudi, pag nasa province ka, talagang anong ini-expect mo, di puro talaga siya desierto, remote area. Pero matutuwa ka naman guys sa view kasi maganda.
Da, na, yan na, oh, kuhanan mo na do.
Tapos 'di ba wala ngang pollution.
Harapan ka.
Um, sariwa yung hangin, walang walang traffic.
See the view.
So ayan, so kung kung ano guys, kung kayo ay gustong mag-ipon, ayun, dito na kayo guys pumunta sa Saudi kasi talaga naman wala kayong mapupuntahan.
Talaga ng ganda mo yan.
Yun nga lang, talagang mafe-feel mo yung uh, homesick tsaka boring kasi wala talaga as in.
Pwede ko magbalik yan. Sabi niya, napakaganda ng dagat.
So ngayon ko napatunayan guys na ganito pala ang buhay sa Saudi. So this is my first time na magtrabaho dito sa Saudi sa buong buhay ko na nag-a-abroad ako. Pero yun nga, kailangan natin i-appreciate kung anong meron tayo. Ayan guys, kung nakikita na yun, di ba ang ganda-ganda talaga. Super.
Gusto ko kasi Hmm.
Ayan. Diba ang ganda niya? So ayan, enjoy lang kayo guys. Enjoy lang kayong ano, manood ng view.
Ito, small town siya pero napakaganda talaga.
Kasi super ganda naman kasi talaga siya. Ayan.
Right side.
Kailangan ko
Hindi naman perfect yung
Gusto ko yung attentive, attentive yung tao. Ayoko ba?
Sabi ko, gusto ko yung
Sa ano, masyadong hindi ako sa hindi ako nagsusulit. Nasisira ang ano ko, yung mood ko, tsaka nadidisappoint ako. Kaya kahit ano, kaya kasi pag sinabi mo, sinabi mo, ayoko naman nagsasayang ng oras.
Siyempre, ako rin wala.
Diba?
Oo. Ayun, ayoko matyaga sa mga ganun.
Kaya ako, sabi sa akin, ako yung taga-push mo.